Hello guys, good morning. Ayan na nga, babangon na tayo. Ayan na nga pala guys, umaga na. Kaya nga naman yung tira naming ulam kagabi ay iinitin ko. Kaya nagsalang na nga pala ako dito ng kawali. Ayan. Bago nga pala guys, lumabas muna ako ng bahay para tingnan yung magandang view dito sa tapat ng bahay namin. Ayan. Andito nga rin pala guys yung papa ko nagwawalis. Maagang-aga ay nagwawalis na siya guys para daw pag may dumating na bisita ay malinis. Dito na nga rin pala guys yung pamangkin ko, may dala-dala pang flashlight dahil madilim pa raw po ang kanyang paningin. Ayan, at bumalik na nga pala ako guys dito. Ayun guys, may nakahanda na po palang pagkain dito. Siguro si Papa ang nagluto nito, may kasama pa ngang kape. Ayan. Galing talaga ng papa ko. Ito nga pala guys yung tirang ulam namin kagabi. Ayan, at iinitin ko nga pala. Ayan. Sasalang ko na nga pala yan guys. Tinawag ko na nga rin pala yung papa ko para sabay-sabay na nga pala kaming kumain. Ayan. Naglagay na nga rin po pala ako dito ng sili para may sausawan tayo ng medyo maanghang. Ayan, lalagyan ko na nga rin pala ng toyo. Ayan. Dito nga pala guys sa probinsya namin sa Bicol, yan talaga ang best namin. Mga sili-sili, maanghang-maanghang na yan. Nandito yung pamangkin ko guys, suot-suot niya nga pala yung short ng jowa ko. Kaya nga naman guys, sabi ko sa pamangkin ko ay hubarin niya pero ayaw niya nga. Kaya nga naman yung gigil ko guys ay dito ko na nga lang pala binuhos sa sili na to. Ayan. Ay nako, yung pamangkin ko nga pala yan na guys. Ay nako, sobrang kulit talaga niyan guys. Ayan. Kukunin ko na nga pala guys yung ininit natin. Ayan. Ayan. Bawas na nga rin pala yung itlog dyan guys dahil kinuha na nga po pala ni Papa. Doon siya kumain sa labas. Ayan. Tara na nga pala guys at samahan nyo na nga pala kami mag-almusal ngayon. Ayan guys. Dito sa probinsya namin guys, ganito lang ang buhay. Simple lang. Ayan. Sabayan nyo na nga kami guys kumain.